Hi everyone! It's me again, Missus G. Today's another day and another mini vlog. For today's video, dumaan muna nga kami ng mangga na pasalubong namin dahil pupunta kami ng Dumangas ngayon. Buti na lang talaga at meron pa kaming nakitang mangga dahil nga nagkaubusan noong Manggahan Festival dito sa amin. On the way na nga kami papuntang port para itawid na lang din namin tong sasakyan papuntang city dahil nga para mas mapabilis yung biyahe namin at mas komportable pa kami sa biyahe namin. Nagbayad na nga lang din pala kami ng ticket and then isasakay na lang namin siya sa Roro at nag-aantay lang kami ng signal para ipasok itong sasakyan. At eto na nga, pasakay na kami sa Roro, mga ilang minuto lang naman yung travel namin papuntang city, so mabilis lang to. At pagkadating nga namin dito sa may city, eto pala yung sinakyan namin, ang Monte Negro. At susunduin na lang din namin si Tito Lor dahil nga meron siyang night out kagabi kasama yung mga friends niya para mas mapabilis. Dito na lang namin siya inantay sa may People's Hotel. At habang inaantay nga namin siya, at eto kasama na nga namin at on the way na nga kami dito sa may papuntang Dumangas. And finally, nandito na nga kami sa may Dumangas at sobrang excited na nga kami makita ulit si Baby D J. Dahil nung binisita namin siya nung una, two months pa lang siya. And now, four months na siya. At nandito na nga kami sa kanilang bahay. At eto na nga si Tito Lor dahil wala pa siyang tulog. Inaasar ng mga kapatid niya. At pagpasok ka namin dito sa may bahay nila, naku, Diyos ko, nakakagigil yung batang ito. At tuwang-tuwa nga sila mama at papa dahil nakita na naman nila yung bagong apo nila. Napaka-cute talaga ng batang ito. Ang puti-puti niya, tapos ang bait-bait pa niya, hindi mo man lang makita na umiyak siya. Siguro uiyak lang siya kapag humihingi siya ng milk niya. At hindi ko nga napigilan, talaga namang binuhat ko na siya agad. At pinagigilan ko talaga siya kasi sobrang cute niya. Alam niyo naman, kapag mga batang ganito, tuwang-tuwa talaga ako kapag nakakakita ako. Talagang hindi ko talaga siya bibitawan.
At sobrang gigil na gigil talaga ako kapag nakakakita talaga ako ng mga batang ganito. At eto na nga, paggising niya nga at hindi ata siya nakatulog ng maayos dahil maingay kami, kinausap ko muna siya. At hindi ko na naman mapigilan, binuhat ko na naman siya. At syempre, kinareer ko na. Habang nandito siya at kasama namin, talagang sinulit ko na talaga yung pagbubuhat sa kanya. Ang saya-saya kapag ganitong magkakasama kaming lahat. At dahil nga nakapag-prepare na sila ng lunch at kakain na din kami, at syempre kasama na din dito yung celebration ng Father's Day at sa lahat ng mga tatay, Happy Father's Day to all. At syempre kasabay na rin ang celebration ng four months old ni Baby D J. Thank you, Baby D J, sa mga napakasarap na pagkain na hinain mo sa amin. I love you so much. Napaka-cute mong bata. Thank you din kay Mami Aye and Daddy Mot, kay Tita Eileen and Tito Empe. At eto na nga ang mga nagwagwapuhang mga tatay sa pamilya namin. O diba, paliitan pa sila ng tiyan. Sayang nga, hindi nga nakasama si Kuya sa amin ngayon. Kumpleto sana sila. Anyway, dahil hapon na naman at kami ay uuwi na, magpapaalam na kami kila Baby D J, kila Mami Aye, Daddy Motmot, kila Tita Tito. Dahil nga uuwi na naman kami at itatawid na naman namin ulit sa Guimaras itong sasakyan. At next time, sila naman yung dadalaw sa amin doon. O siya, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye! Mwah!